May bagong barcode at idinikit. Dapat daw yung barcode kahit nakasarado kung nasa labasan yung ano niya.
Kita Japon. Ha, o kana.
Kasi kung close ako, tapos dadaan sila, i-click lang daw yung barcode. O, di ba?
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, bagong tindera.
Good afternoon mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome back to my channel. Today is Friday, April 12. So ito ay schedule ngayon ni Kopiko. At nga dumating talaga siya. So konti lang nakuha ko sa kanya, 378 pesos lang. Mga iilan lang yon. Kasi alam nyo na, hindi naman ganun ka dami na nang bumibili ngayon. Hindi ko nabawi yung ano yun, yung madaming tao ba. Kasi madami nang nagsitayuan na parang kabuti dito, o, di ba? So, yun nga, yung i-share ko sa inyo ay yung pagdating ni Kopiko. Tapos, bago dumating si Kopiko kanina, kaninang umaga, nagpa-refill ako sa ink ng printer. So, kung nagpa-refill na ako ng ink, at least gumagana na yung printing ko. Pero paunti-unti, pero meron na din. O, di ba? Bumaba na sa level ang ink, kaya nag-refill kami ni husband. So, tingnan natin.
Yan na si Kopiko na nahirapan nilang abutin yung barcode. Tapos, <laughs> ang taas-taas daw kasi nga, ewan ko ba nung sa unang agent na yan. So, gusto nilang ilipat pababa. Ay, hindi na pala mababasa kasi is, pwede man diay makabarcode og lain. Abi ko. Ibabaw ng kape. Di pa na din ha ma ano. Para ba? Wa may mang
Ay,
Ani lagi ana ba ana ana din.
Ama imong kana ni ma'am, kining gawas nimo ani ma'am. Ning magsira ba ka dili no?
Oh.
Ani ma'am no, ari-ari na lang.
Ah, sa gawas jud ipakita.
Gawas ni ma'am, if ever man gud mag-close mo ma'am.
Kita Japon. So kumuha sila ng bagong barcode at idinikit. Dapat daw yung barcode kahit nakasarado kung nasa labasan yung ano niya. Kasi kung close ako, tapos dadaan sila, i-click lang daw yung barcode. O, di ba? Yes.
Kaya?
Okay. Thank you. Naa pa ko'y sukli on. So, 300. Oh, very good. So, 378 pesos. 662 ang sukli.
Hey, 6 6 2.
Pila diay? 3 378 minus 1,000.
378.
622 din. <laughs> Sorry da, kalkansi.
Okay. 6 nasa lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 22. Thank you.
Salamat po nila.
Kanus-a taman tong pre ni Marlboro. Apat na items lang ang kinuha ko. Dalawang tie na Kopiko Blanca, isang tie na Kopiko Brown, twin, at saka isang karton ng, ano to, Bing Bing. Yun, 378 pesos. So, yan lang muna ang i-share ko for the day. Thank you so much for watching. Sa mga baguhan, please subscribe my channel, Tita Barla, and see you again on my next vlog. Thank you. Goodbye.